Pwede ka magradyo, parang sa military.
Hoy! Go ahead, go ahead, ha! Go ahead, go ahead! Ito ang aking kaibigan, si Dodong Bull!
Taga Bulbul!
Go ahead, go ahead!
Go ahead, oh.
Hoy, shout out! Shout out kay Red Jack! Matagal ka! Go ahead, go ahead! Malungkot dito, masaya!
Yun, si Mamoy masaya.
Hello, hello, hello! Burautan, Burautan! Over, team four, team four! Ibang klase. Ibang klase pala ito. Ito yung mga gusto ng radyo talaga rito.
Al ang laki.
Hello, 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 hello.
Yan, oh.
Sino to? Sino? Uy, si Kris Aquino na buhay. Chris? Nandiyan ka pa ba, Chris?
Along just fine with a bottle of whiskey or a cheap box of wine. If I go, maybe this time I'll find a way to get you off my mind. All I need, all I need is a good place to hide. Going over all the things you said, should I let you go? I'll let you in this time. I don't know which way to go, round and round and round again. Are we something that just needs to end this time? This time I don't know, I don't know. All alone, I get along just fine with a bottle of whiskey.
Good morning, good morning guys, ha. Uh, isang mapagpalang umaga po ng Sunday po sa inyo lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayo sa Divisoria, sa Carmen Planas para mag-update at tumingin kung ano yung mga bago nilang mga latag dito. So dito kay Kuya, may nakikita akong mga paninda niya. So dito, meron yung parang aircon daw, pampalamig. Ayun, oh. Magkano ganito nyo, boss?
two fifty lang, two hundred lang.
two fifty hanggang two hundred daw, guys.
Eto, eight hundred, seven.
Ayun, oh, ano to? Water dispenser?
Oo.
Ayun, oh, water dispenser, oh. Magkano rin po ito?
eight hundred, seven lang yan, boss.
Ay, opo, yung lagay ng ano, ano. Ito, guys, oh. Oh, ito, Omni. Ito po, boss, magkano? Magkano po ito?
four hundred.
four hundred. Ano po ito? Ah, uh, nagre-reverse.
Ay, pang palabas ng init.
Ay, apo, nagre-reverse po ba yan?
Oo.
Yung de-reverse, no?
Oh, iniikot niya, tapos nilalabas niya dito, boss.
Opo.
Exhaust, no? Oh guys, oh, four hundred. Oh, mura na yan. Omni. four hundred. Tapos, ito, ito yung maganda. Oh. Lunch box. Ano po yung lunch box ng maliit?
Ganun yan, oh.
Ayun, no. Umaba, oh.
<laughs> Mahaba siya.
Parang magiging, ano po yan, baso or hindi naman?
Parang katato lang ito.
Baso na po yata yan pagka ano.
Oo, parang ganun, oh.
Oh.
Oh, di ba?
<laughs> Pwede na, pwede na.
Oh, oh, baso. Pagkatapos mo magkape, gaganon mo na lang.
<laughs> Saka ito, paano po yun, kuya?
Oo, oh, yan. Wala.
Yung takore.
Eh, eto mga yan. Ayan.
Ayan yung pangpainit ng tubig. Painitan.
Parang gusto mo magkape, gano'n. Ayan. Ayan.
Ang galing. <laughs>
Ang cute, eh, no, boss? Ayan, oh.
Ayun, oh. Okay, ganda, oh. Hmm? Magkano ganito nyo po?
Yan, gano'n lang. Kwenta na lang yan.
fifty. fifty daw guys, oh. Ayan, oh. Pero ito yung pinaka ano, no.
Oo, pinaka-display.
Guys, oh, takore, oh.
Yung may-ari niya.
An takore, ang liit. <laughs> Oh, tingnan yung takore, oh.
Ano? Di, oo.
Hmm. Yung ano nyo po, A B R ba tawag niya? O ang tawag niyan?
five fifty yan, boss. Hanggang five hundred lang.
five hundred fifty hanggang five hundred. Ayan. Oh, yan. Tsaka meron po si bossing dito ng ano, no? Yung ang tawag niya, circuit breaker. one hundred twenty-five amperes. Hmm. Magkano po ito, boss?
one fifty na lang, boss.
one fifty. Guys, ayun, no? one twenty-five amperes. So, pwede na. Para sa mga, ano, medyo nagtitipid dyan, pwede na to. <laughs>
Pambahay lang yan.
Opo, pambahay po. Ayun, may palayok din sa kuya, oh. Ayan. Ayun, meron pa dito, kaso nabili na. Maganda rin yung nandito. Yung ano, nabili na, oh. Oh, ay, ang ganda. Non-stick. Kaso nabili na po ito, no? Mag magkano po yan?
Oo, oh, nabili na, boss. Ha?
Magkano po ito?
Bali, isang libo kasama niya, boss, oh. Yan, bago yan, oh.
Lahat na yon? Eh, ito, ganda, oh. Talaga naman, sulit pa yan, oh.
Ito yung ito yung sa nag-ikot ng uh, hangin.
one thousand. Exhaust.
Nilalabas dito,
Kasama yung ano, yung parang dispenser doon. Maganda, laki rin. Meron po silang vacuum, no? Japan din, no?
nilalabas yung init dito.
Oh, malakas siguro to.
Ikot yan, eh.
Boss, yung vacuum nyo po. Ayan, oh, four hundred, oh. Pero nagana po siya, no? Ayan, oh, four hundred. Saan ka makakita? Ang laka, ang lakas niya, na. Laki, makalakas yung ganito. Kompleto naman na siya. Kompleto na yan. Japan pa yan. four hundred. So, maraming salamat po. Ito, oh, meron kung sino yung magkagusto rin. Dito lang kay Kuya. Dito lang yan sa Frank Philtrust Bank. So, yun, si Kuya. Maraming salamat po. At, okay. Nga muna tayo. Puntahan natin yung ano, kung ano yung mga bagong latag dito. Sana yung mga kaibigan natin dyan, yung mga antique. So, may vlog natin kung may bagong antique si Bossing. Mukhang maaga pa, wala pa. Pero ikot muna tayo guys. Guys, oh, oh, ang ganda ng robot. Ano po ba ito? Ano kayang ano na ito?
Hindi ko alam kung anong robot yan eh.
Yun oh, ang ganda oh. <laughs> Malaki pa. Hmm. Hindi daw ano binili ni sir. Bali, binigay sa kanya ng kaibigan niya. Ganda oh. Ganda oh. <laughs> Di ko nga lang, di nga lang ako familiar sa robot na ito. Ito boss, salamat po ah.
Okay, thank you.
Sayang na magkano kaya yung ganyan. Yan si sir. Hi sir.
Ah, thank you, thank you ah.
Sige po. Ito guys, oh, may mga kasit kasit dito. Kasit tape. Ano to? May yun oh. Rechargeable na ano. Ilaw. Magkano pa ba yan? Magkano kaya to? Gumagana ba to? Wala. Sana si Boss Joel? Yun oh, car stereo. Luma. Talagang luma. Toyota. Hmm? Yan oh, Alpine oh, car stereo. Magkano kaya yan? Ito, Nintendo, ang daming bala oh. So, yan guys, oh, may mga maraming latag dito. Good morning, te. Yung mga ganyan mo, magkano? Yan guys, so fifty. Yung mga cord ng charger. Tag fifty pesos lang yan. Dito lang yan sa ano, harapan ng Carmen Planas. Ay, B D O, Carmen Planas. Ayan. Okay, salamat po. Ah. Guys, yan, oh. Maraming mga ano dito, accessories. Hmm? Sila Boss Tony, ah.
Boss, yung walkie-talkie nyo na po yan. Magkano to? two fifty ang isa?
Sa pinakadulo ng sa may mga tindahan ng mga
Eh, ito guys, oh. Mga ano na to, oh. Boss, yung ganito magkano? three hundred ang isa?
Wala lang pares yan.
Oo, oh, wala na. Eh, ito guys, three hundred yung isa. Wait.
Mga ano sila dito.
Ito.
So, bargain na ito, wala na susi mga five hundred. five hundred na lang, kompleto yan, wala na susi. So, bahala na maglagay ng mga
Ayun, oh.
Uh, gawa ng mga
Yung dito, boss,
Eh, one five lang tapat
one five lang, oh. one five. Ito guys, oh. five hundred. Ah, hindi. six hundred dalawa. three hundred each.
Anong motor yan? Sige, ingat, ingat. So, kung naghanap ko sa mga part ng mga sa motor sa sniper to mga iso. Isang seat na yan, five hundred na.
Ito.
Isang seat.
So, may mga gulong din sila pang Aerox. Click.
Auto five to mga
Ang gulong mo, boss, magkano?
Caliper.
Ito guys, yan, oh.
Yan, ano yan?
Boss, ito magkano to? seven hundred, oh.
Magkano daw?
seven hundred. Yan, seven hundred.
Mga Thailand to.
Thailand daw. Mga Thailand.
Thailand.
seven hundred. Ito po, boss. Ayun, yan. Same lang. seven hundred din.
Ganito, pares na.
Ito, alloy, oh.
Tagiliran ng Pang on the way.
Yung ganito, boss. Ganito po, magkano?
Ganito, six hundred.
six hundred. O yun, oh, pipe. Pang anong pipe yun? Para sa wave?
Wave din yan, mga wave. Tapos meron silang ano dito, ah, hub. Yan, pangarap naman. Tapos may pambusina sila. Sunset na ganito.
Mga hub, hub six hundred din yung hub.
Caliper. Kuya, magkano caliper mo? Sunset.
Yan guys, oh. Honda Wave one hundred bearings.
May mga gulong din na pang N MAX. Boss, yung set ng gulong mo na pang N MAX, magkano po yan? two thousand five hundred. Ang pairings niya po?
Ito, nasa four fifty gano'n.
four fifty. Ito, one five, ha? Ha? four two five. Dalawa na po yun?
Oh, dalawa pare.
Oh, yung
Kaya mga eight hundred.
eight hundred. Pang click.
Kano ito gulong niya?
eight hundred yung ano, two five, two five na yan, dalawa na.
two five na yung dalawa?
Oo, ba't mura, no?
Bumili nga ako ng gulong, five hundred.
Yan guys, oh. Napakaraming accessories dito.
Hindi kasama to kay gusto. Baka, bebenta mo yan, ha?
Hindi kasama nga yung kanina. May personada ko dun yung radyo na yun, kaso hindi ko lang sure kung mapapagana natin yan. Kung pwedeng ibigay yan ng one hundred, kukuhanin ko yun. Yan, mga tin Ninja Turtle, no? Grabe, oh, gaganda, oh. Pero yan, mga binibenta na po yan, hindi na. Ayan, mga tag magkano po yan?
Dalawang libo yung apat.
Lahat-lahat na po yan, package. Yan guys, two thousand. Lahat na po yan. Tapos ito, oh.
Yan eh.
Ayan eh.
Oo, oh, lalagyan mo battery.
Battery. Iyan, no? Oh, ganda, laki. Oh. Magkano daw po yan ate? Baka may mga magkagusto dyan.
Ayan.
four hundred na lang.
four hundred na lang daw guys.
four hundred na lang, four hundred.
Ang laki. Solid, oh.
Tama niyo na yung babango.
Yan talaga, laruan talaga ng ano yan.
Ah, walang battery siguro.
Walang battery yan eh.
Battery talaga.
Ayan, ayan, oh. Oh.
Ayos na.
Bilan natin. Pwede ba bilan?
Wala pa po eh.
Hindi na, ako basta ako, gumagana yan o hindi. Dinisplay kong ganyan, problema nyo na yung ano. Ganyan lang yan, tuloy.
Tornilyohan lang yan. Libo yan pag binili
Ayan, tas,
Antik kasi yan, antik eh.
mo yan.
Nabab- nabibili na, nabibili kasi yan kahit ano.
yan, ganyan lang yan.
Oo, kahit ganyan yan.
Tatayo lang, tatayo lang yan.
May mga kolektor talaga nga assemble yan, ha? Yung ganyang style. Oh. So, ayan guys, oh, maraming mga accessories din dito ng bisikleta.
Opo, matagal po yan.
Ay, yan, yan, yan. Same price pa rin ba yan, boss? Nakailan na kami niyan eh. Lagyan mo ng ice tapos ang, ang tagal po niyan. Grabe.
Yung kulay puti, parehas yan.
Ang tagal.
Ito po, one point five na to, sir. two eighty to po. two eighty.
two eighty.
Mas, hindi, mas marami po to. Opo, mas matagal po. Parehas po yan. Double wall, pare-parehas po yan.
one point five guys.
Hindi kaya. Ito lang talaga to. one point five to, boss. one liter lang to.
Yung one liter mo, same price, magkano? two hundred?
two hundred lang po. Lahat po yan, two hundred.
two hundred. Yung one point five?
one point five siya, two eighty.
two eighty. Ayan guys, oh.
Ito, one point two, two fifty.
Ito, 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 ganito.
two fifty po, one point two. Pag nakaset up ka, two eighty to. Ito, three hundred kasi eight hundred milliliters lang yan.
Hmm. Hmm. Ayun, oh.
Mga box natin yan, mami.
Dinalawa na ni ate, oh. <laughs> Pero no, grabe, no, lagyan nyo ng ice, tapos kung, ano, damihan nyo lang ng ice.
Ito, may box to. Mahaba na ganyan. Mahabang ganyan.
Lagay na lang ng lagay ng tubig. Ang tagal. Ada, ah, meron ako dyan. Dat, dati, bigay sa akin ni Kuya, one ninety.
Hindi, yung isa. two hundred lang po. Ay, be.
Yun.
two hundred lang po. Ate, mami.
Ayun, oh, kinuha na.
Hindi, yung, yung mahaba niyan.
<laughs> Solid yun, te. Grabe, yung akin nga eh. Tagal talaga. Yung, lagyan yun. Ah, uh, lagyan mo ng ano, ice, ang dami, oh.
Hindi yan lalabas yung lamig sa mga mo. Subok yan mo.
Ito guys, oh. Inuman, one point five. Te, magkano ganito nyo? Te, magkano ganito po? Guys, one hundred fifty, oh. Ang ganda, no? Stainless. One, ayun, one hundred na lang daw, oh. Ang solid na yan. <laughs> Kaso yung takip, okay, wala bang ibang ano? Oo, one hundred na lang daw. Pero meron yan, pinakaibabaw sa ano. Ganda, oh. Yung lamig siguro hindi po, stay ano siya, hindi siya ano. Ito, two fifty po. Guys, two hundred fifty. two hundred fifty to, oh. Ang ganda, oh. Ayan, si Boss po, no? May mga alak siya rito. Wala, walang, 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 yung mga alak mo, boss, magkano yan?
Ha?
Yung mga alak mo na yan.
Ito, bote lang yan. Yun, may laman. Carlos Rossi.
Yan, oh, Carlo Rossi. Magkano yan?
Yan, Carlos Rossi, one fifty siya.
one fifty daw isa, oh.
Yan, may laman yan.
Ayan, oh.
Bayaran mo singkwenta ko.
May laman pa.
Oo yan.
Pwede po siya, bote.
California Red. Ayan, may laman pa.
Kaya kasi nakasama to eh.
Personal computer, no?
Ayun oh. Personal computer.
Computer, pinakauna-unahang computer ng Casio.
Ayaw kuya?
Ayun, graphic display.
Okay pala kay Boss Toyo na yun, benta yan.
Oo, oh, yun oh. Personal computer guys. So meron, eto na yung pinaka-keyboard niya. Grabe ah. So
Parang fax machine.
check na natin ang guys. Uy. Eto siya oh. Personal computer. Ah, meron siyang printer. No?
Oo, parang fax machine nga, malalabas dyan yung text, text message.
Patayin ko lang ha, boss, ha?
Ah,
Para malaman natin kung ano.
magkano po ito, boss?
Alin mo?
Kung sakali. two hundred lang daw.
Bahala na magpataas yung bibili.
Hindi boss, ito po yan, boss.
Ay, mahal talaga pag vintage eh.
Hmm, paano ba yan? Vintage.
Pag vintage,
Guys, vintage yan. Kompleto. Meron siyang adapter.
kompleto, may adapter, lahat.
Yan. Oh, ito yung pinaka-keyboard niya. Oh. two hundred lang daw guys. Pwede na yan. I-ano nyo kaya no? Oo. Guys, oh, sa mga gustong mag ano dyan, nagkakasyo.
Pero mukha kay Kuya Milyon, kuya, no?
Ito, personal computer. So, okay na yan. Bihira ka na makakita ng ganito guys. Ayan. Meron ding ano si kuya dito, mga ibang iba pang mga ano niya. Ito, may radyo rin. Ayun. Okay. Boss, salamat ha. Pero sana mabenta to. Kasi oh, tingnan mo, grabe, hindi ka na makakita ng ganito basta-basta. Ano, ang laki. Ah, radyo.
Yan.
Ang laki.
Baka dalawang buwan yung battery nito.
Ang laki. <laughs>
Ang ganda ng ano niya, Brad, yung mouthpiece. Yung mouthpiece tsaka yung speaker niya. Kabit mo.
Ang laki oh.
Pang probinsya talaga, pang mga ano talaga ng military yan.
Volume. Ah.
Gumagana pa rin yan.
Ayan oh. Oo.
Sayang ano kung gumagana yan.
Ay, sus, pang malay, long range to.
Layo yan, no? Ang ano niya, ang sagap niya, makikita mo. Here go,
Eto guys, oh, ang ganda oh. Ang laki oh. Oh, testingin nga natin paano mapititi to.
Eagle one, two eagle.
Yun. Eagle, Eagle one, Eagle two. Over. Uy. Mukhang gumagana ba? Kumusta ang lagay natin dyan? Mukhang mahina yung signal nyo. Uh, ayun, chut-chut lang.
Baka daw bumili. <laughs>
<laughs> Ayun, Eagle one, Eagle two, Alfonso one, Alfonso two.
One, eagle one.
Uy. Ayun. Medyo ano lang, medyo mahina yung signal kasi siguro nasa ano tayo, malayo yung ano base. Base, base, come in. Ayun. Mukhang pwede pa to guys. forty channel Citizens Band transmitter. Merong ano eh, may signal na pumapasok, hindi lang makapasok.
Ayun. Ayun na guys, oh. Ang haba, oh. Oh. Boss, magkano to? Limandaan lang guys. Yan oh, five hundred lang oh. Hmm? Ah, Bornox T V, Bornox T V, come in. Bornox T V, come in.
T V.
Talaga abot na abot.
Ah.
Abot niya hanggang kalangitan.
Abo, laki.
Ay, ano yan ah, yung
Ako na.
Ano yan, idol?
Ayun, ito way radio.
dati ah, radyo.
Two way radio, ayun oh. Alfonso one, Alfonso two, come in. Ayun oh.
Alfonso no, may
Look.
Magkano yan, idol?
Liman li, limandaan daw.
Limandaan.
Ayan, five hundred. Grabe, no?
Ano yan, radyo man? Oh, umiinom bro.
Yan.
Daw yan, no?
Ayan, si Mamboy, si Mamboy.
Mega one, mega one.
Pwede ka magradyo, parang sa military.
Yan, oh.
Go ahead, go ahead, ha?
Go ahead, go ahead.
Ayan, si Mamboy.
Tama kaibigan, si Dodong Bull.
Taga Bulbul.
Go ahead, go ahead. Go ahead, oh. Uy, shout out. Shout out kay Red Jack. Matagal ka. Go ahead, go ahead. Malungkot dito, masaya.
Yun, si Mamboy, masaya. Okay. Ibalik na natin kasi may tumatawa doon. Ayan, guys, oh. Yan muna ang update dito. Okay, magbabalik ang inyong lingkod.
Yeah, one five.
Ha? Ang, la ang lakas ng signal mo, Papansin T V. Ayun, oh. Ah, tayo. Tawagan nga natin si Papansin T V, over.
Aba, over, over, aba, ibang klase pala yan.
Ay.
Ano ba yan? Teka lang.
Okay, okay, okay.
Ito, walkie-talkie pala. Hello, hello, hello. Burautan, Burautan.
Yun.
Over, ten four, ten four. Aba, ibang klase. Ibang klase pala ito. Ito yung mga gusto ng radyo talaga rito.
Al ang laki.
Hello, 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 hello.
Yan, oh.
Sino to, sino? Uy, si Kris Aquino na buhay.
Ay, si
Chris? Nandiyan ka pa ba, Chris?
Going over all the things you said, should I let you go? I let you in this time. I don't know which way to go, round and round and round again. Are we something that just needs to end this time? This time I don't know, I don't know. All alone, I get along just fine. With a bottle of whiskey or a cheap box of wine. If I go, maybe this time I'll find a way to get you off my mind. All I need, all I need is a good place to hide.
I don't know why I can't say goodbye. I just need some time. All alone, I get along just fine. With a bottle of whiskey and a cheap box of wine. If I go, maybe this time I'll find a way to get you off my mind. All I need, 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 all I need is a good place to hide. A good place to hide.